Handa ang Estados Unidos na ilabas ang galit nito. Ilang sandali lamang ang nakalipas, ilang mga ulat ang nagsiwalat ng pagkakaroon ng isang mataas na uri ng pag-atake ng submarino ng U S sa tubig ng Israel. May halaga sa isang kahanga-hangang three hundred milyong dolyar. Ang advanced na submarine na ito ay nagdulot ng matinding haka-haka at pagkabigla sa buong mundo. Habang tumitindi ang mga tensyon sa Gitnang Silangan, ang biglaang paglitaw ng teknolohikal na kababalaghan na ito ay nagdulot ng ilang mga alalahanin at mga katanungan din. Ano ang mga intensyon ng mga submarino ng Estados Unidos sa rehiyon? Ano ang mga katangian ng submarinong ito na ikinatatakot nito? Samahan kami habang ginalugad namin ang nakakapanghinayang mga kakayahan ng sikretong U S three hundred million dollar attack submarine na nakita sa Israel. Noong October twenty twenty-three, inilagay ng United States ang pinakamahal nitong aircraft carrier, ang U S S Gerald R. Ford, na nagkakahalaga ng thirteen bilyong dolyar, kasama ang mga kasama nitong escort ship sa silangang bahagi ng Mediterranean Sea. Ang estratehikong hakbang na ito ay sinundan ng pag-deploy ng isa pang mabigat na sasakyang panghimpapawid, ang U S S Dwight D. Eisenhower, sa parehong rehiyon. Sa gayon ay makabuluhang pinalakas ang presensya ng hukbong dagat ng U S sa lugar. Ang U S S Dwight D. Eisenhower, na kilala rin bilang C V N sixty-nine, ay isang nuclear-powered aircraft carrier sa United States Navy. Inatasan noong nineteen seventy-seven, ito ang pangalawa sa ten carrier ng klase ng Nimitz na nasa serbisyo at ipinangalan kay Dwight D. Eisenhower, ang ika thirty-four na Pangulo ng Estados Unidos at General ng Hukbo. Sa una ay tinawag na U S S Eisenhower. Ang pangalan ay binago sa kasalukuyan nitong anyo noong Mayo twenty-five, nineteen seventy. Tulad ng lahat ng Nimitz-class carrier, ito ay itinayo sa Newport News Shipbuilding Company sa Virginia. Ang barko ay na-update ng dalawang beses upang matugunan ang mga pamantayan ng mga mas bagong carrier. Mula nang italaga ito, nasangkot si Dwight D. Eisenhower sa iba't ibang deployment, kabilang ang Gulf War noong nineteen ninety at mas kamakailang mga operasyong militar ng United States sa Iraq, Afghanistan, at Yemen. Ito ay kasalukuyang nagsisilbing punong barko ng Carrier Strike Group two. Noong Hunyo twenty-nine, nineteen seventy, natanggap ng Newport News Shipbuilding sa Virginia ang kontrata para sa paggawa ng barko. Ang barkong ito, na kilala bilang Hull Number five ninety-nine, ay sinimulan noong Agosto fifteen, nineteen seventy sa halagang six hundred seventy-nine million na humigit kumulang five point three billion noong twenty-three. Ito ay inilunsad noong October eleven, nineteen seventy-five, pagkatapos mabinyagan ni Mamie Dowd Eisenhower, ang balo ni Dwight D. Eisenhower, noong October seventeen, at naging opisyal na si Captain William Ramsey sa utos. Sa pag-commissioning, pinalitan nito ang tumatandang World War Two era carrier, U S S Franklin D. Roosevelt, sa fleet.
Noong October fourteen, twenty twenty-three, inutusan ni Lloyd Austin ang Dwight D. Eisenhower at ang kanyang koponan na kinabibilangan ng cruiser, Philippine Sea at mga destroyer na Laboon, Mason at Gravely na magtungo sa silangang Mediterranean dahil sa salungatan ng Israel sa Hamas. Ang desisyong ito ay dumating sa ilang sandali matapos ang isa pang carrier strike group na pinamumunuan ng Ford ay na-deploy sa rehiyon anim na araw bago. Sa kasalukuyan, pinamumunuan ni Captain Christopher Chowda Hill ang Dwight D. Eisenhower. Upang pasiglahin ang espiritu, ipinakilala ni Captain Hill at ng iba pang matataas na opisyal ang isang gabay na prinsipyo sa barko na tinatawag na Way of the Warrior Sailor. Gumagamit si Captain Hill ng diskarte sa communication na kilala bilang rapid, relentless, repetitive, positive communication para makipag-ugnayan sa crew. Ginagawa niyang isang punto na personal na kilalanin ang bawat mandaragat, bigyang diin ang kahalagahan ng kanilang mga tungkulin, at tiyakin sa kanila ang kanilang pagganap. Ayon kay Hill, ang pagpapanatili ng mataas na moral ay mahalaga para sa tagumpay sa labanan na siyang pangwakas na layunin. Mukhang epektibo ang pamamaraang ito. Gaya ng nabanggit sa isang panayam sa C B S sixty Minutes, higit pang mga kamakailan. Ito ay isiniwalat na ang White House ay higit pang pinalakas ang kanyang militar na pagpoposisyon sa pamamagitan ng pagpapadala ng isang Ohio-class na nuclear-powered submarine, particular na ang Florida-class na submarine, sa rehiyon ng Gulpo. Ang deployment na ito ng Ohio-class na submarine ay nagbigay diin sa pangako ng U S sa pagpapanatili ng isang matatag at maraming nalalaman na puwersa ng hukbong dagat na may kakayahang tugunan ang iba't ibang banta at tiyakin ang seguridad ng mga interes nito sa gitnang silangan. Ang pagkakaroon ng mga makapangyarihang submarino na ito ay nagdulot ng interes. Ngunit bago natin talakayin ang mga dahilan kung bakit nag-deploy ang Estados Unidos ng mga submarino nito sa rehiyong ito, tingnan natin ang mga kakayahan ng submarine ng pag-atake na ito. Ang mga pangatlong henerasyong American nuclear-powered submarines ay ipinakilala sa pagitan ng nineteen eighty-one at nineteen ninety-seven. Sila rin ay isang mahalagang bahagi ng U S Strategic Offensive Nuclear Forces na gumugugol ng sixty percent ng kanilang oras sa mga combat patrol. Mula noong two thousand two, sila lamang ang uri ng missile carrier sa U S Navy. Sa kasalukuyan, fourteen sa eighteen sa mga submarino na ito ay armado ng twenty-four na intercontinental ballistic missiles ng Trident system. Bawat isa ay may individual na guided warheads. Ang submarino sa klase ng Ohio ay may pinakamataas na bilang ng mga nakadeploy na intercontinental missiles kumpara sa iba, tulad ng pinakabagong mga submarino ng klase ng Borei ng Russia na mayroon lamang sixteen na missiles bawat isa. Tulad ng kanilang mga nauna, ang Benjamin Franklin at Lafayette class, ang Ohio class na mga submarino ay isang mahalagang bahagi ng nuclear defense strategy ng Estados Unidos, kasama ng United States Air Force strategic bombers at intercontinental ballistic missiles.
Ang fourteen na mga submarino sa klase ng Ohio ay nagdadala ng halos kalahati ng mga aktibong estratehikong nuclear warhead ng Estados Unidos. Kapag nagpatrolya ang mga submarine na ito, walang nakatakdang target ang kanilang mga Trident missiles, ngunit mabilis silang maitatalaga ng mga target ng United States Strategic Command sa Nebraska, salamat sa secure at patuloy na mga communication sa radyo, kabilang ang napakababang frequency system. Ang lahat ng mga submarino sa klase ng Ohio, maliban sa U S S Henry M. Jackson, ay pinangalanan sa mga estado ng U S, isang tradisyon na dati ay nakalaan para sa mga barkong pandigma at mga cruiser sa ibang pagkakataon. Ang mga ito ay itinayo para sa mahabang strategic patrol. Ang bawat submarino ay may dalawang buong crew, pinangalan ng Blue Crew at Gold Crew, na bawat isa ay naglilingkod sa seventy hanggang ninety araw na deterrent patrol upang bawasan ang oras na kailangan sa daungan para sa pagbabago ng mga tauhan at muling pag-stock. Ang mga submarino ay may tatlong malalaking hatch ng logistic. Ang mga hatch na ito ay nagbibigay daan sa mabilis na paglipat ng mga supply, kagamitan, at mga bahagi na ginagawang mas mabilis ang muling pagdadagdag at pagpapanatili. Bukod pa rito, ang mga submarino na ito ay lubos na napabuti ang mga kakayahan ng stealth kumpara sa mga naunang modelo. Sa panahon ng mga pagsubok sa dagat nito noong nineteen eighty-two, ang Ohio ay halos hindi natukoy na nagbibigay sa United States Navy ng advanced operational flexibility. Ang disenyo ng mga submarine na ito ay nagpapahintulot sa kanila na gumana ng humigit kumulang fifteen taon sa pagitan ng mga pangunahing overhaul. Ngunit iyon na ngayon ang lahat. Ang mga ito ay sinasabing tahimik sa bilis ng cruising na twenty knots na humigit kumulang twenty-seven kilometro bawat oras o twenty-three milya bawat oras gaya ng mga mas lumang Lafayette class na submarine ay nasa six knots, bagaman ang mga particular na detalye ay inuri. Ang Mark forty-eight torpedoes ay kinokontrol ng Mark one eighteen Mod two system at ang mga missile ay kinokontrol ng Mark ninety-eight system. Ang Ohio class na mga submarino ay itinayo mula sa mga seksyon ng katawan ng barko. Ang bawat seksyon ng foredeck ay forty-two talampakan ang lapad. Ang mga seksyong ito ay ginawa sa General Dynamics Electric Boat Facility sa Quonset Point, Rhode Island, at pagkatapos ay binuo sa Groton, Connecticut Shipyard. Ang United States Navy ay mayroong eighteen Ohio-class na submarine sa kabuuan, kabilang ang fourteen ballistic missile submarine at apat na cruise missile submarine. Ang mga submarino ng S S B N ay bumubuo sa sea-based na bahagi ng U S Nuclear Triad. Ang mga submarino na ito ay idinisenyo noong nineteen seventies upang magdala ng mga ballistic missiles na inilunsad ng submarino ng Trident. Sa una, ang unang walong submarino ay nilagyan ng twenty-four Trident one C four missiles. Simula sa ikasyam na submarino, U S S Tennessee, ang natitirang mga submarino ay nakatanggap ng mas malaki, mas malakas na Trident two D five missiles. Ang Trident one missile ay maaaring magdala ng walong warheads, habang ang Trident two ay maaaring magdala ng twelve na nag-aalok ng mas mapanirang kapangyarihan at mas mahusay na katumpakan.
Noong two thousand eight, lahat ng natitirang submarino na orihinal na armado ng C four missiles ay na-upgrade upang magdala ng D five missiles. Ang unang walong submarino ay nakabase sa Bangor, Washington, na pinapalitan ang mas lumang mga submarino, habang ang iba pang ten ay nakabase sa Kings Bay, Georgia. Noong nineteen ninety-four, nagpasya ang isang pagsusuri na sapat na ang fourteen na submarino sa klase ng Ohio para sa mga estratehikong pangangailangan ng U S. Dahil dito, apat na submarino Ohio, Michigan, Florida at Georgia ay na-convert mula sa mga ballistic missile submarine o S S B N sa guided missile submarine S S G Ns sa pagitan ng two thousand two at two thousand eight. Ang mga na-convert na submarine na ito ay maaari na ngayong magdala ng one hundred fifty-four Tomahawk cruise missiles at sixty-six na special operations personnel. Ang gastos sa muling pagsasaayos ng bawat submarino ay humigit kumulang one billion. Sa panahon ng conversion, limang submarino, Pennsylvania, Kentucky, Nebraska, Maine, at Louisiana ang inilipat mula sa Kings Bay patungong Bangor. Habang nagbabago ang mga madiskarteng layunin ng U S, maaring mangyari ang mga karagdagang paglilipat. Noong twenty eleven, nakompleto ng Ohio class na mga submarino ang twenty-eight Deterrent Patrol. Bawat isa ay tumatagal ng humigit kumulang seventy araw. Anumang oras, apat na submarino ang naka-hard alert sa mga itinalagang patrol area. Ang U S S Pennsylvania ay nagtakda ng isang record na may one hundred forty araw na patrol noong twenty fourteen. Binago ng conversion ang twenty-two sa twenty-four na missile tubes upang humawak ng malalaking vertical launch system. Bawat isa ay may kakayahang magdala ng pitong Tomahawk cruise missiles na nagpapahintulot sa maximum na one hundred fifty-four missiles. Ang mga submarine na ito ay maaari ding magdala ng iba't ibang kargamento, kabilang ang mga bagong supersonic at hypersonic missiles, unmanned aerial vehicles, sensors para sa intelligence at surveillance, at countermine warfare equipment. Ang mga missile tubes sa Ohio-class na mga submarino ay may dagdag na espasyo para sa mga storage canister na nagpapalawak ng oras ng pag-deploy para sa mga espesyal na puwersa. Bukod pa rito, dalawang Trident missile tubes ang ginawang mga silid para lumabas ang mga diver at pumasok sa submarino. Para sa mga special na operation, ang Dry Combat Submersible at ang Dry Deck Shelter ay maaring ikabit sa mga kamera na ito, na nagpapahintulot sa submarine na mag-host ng hanggang sixty-six na tauhan ng special na operation tulad ng Navy SEALs o Marine Raiders. Ang pinahusay na kagamitan sa communication na idinagdag sa panahon ng pag-upgrade ay nagbibigay daan sa mga submarino na ito na kumilos bilang mga lihim, forward-deployed na command center. Noong Setyembre twenty-six, two thousand two, ginawaran ng Navy ang General Dynamics Electric Boat ng four hundred forty-four one million na kontrata para simulan ang pag-convert ng unang dalawang submarino sa S S G N.
Ang kabuuang gastos sa muling pagsasaayos ng apat na submarino ay nasa ilalim lamang ng seven hundred million dollars bawat isa. Ang mga paunang pondo ay three hundred fifty-five million noong two thousand two, eight hundred twenty-five million noong two thousand three, nine hundred thirty-six million noong two thousand four, five hundred five million noong two thousand five, at one hundred seventy million noong two thousand six. Noong Nobyembre two thousand two, pumasok ang Ohio sa dry dock para sa thirty-six na buwang pag-overhaul sa mga sistema ng pag-refuel at pag-convert ng missile nito. Nakumpleto ng electric boat ang conversion noong Enero two thousand six at muling sumali ang Ohio sa fleet noong Pebrero two thousand six. Sumunod ang Florida noong Abril two thousand six, Michigan noong Nobyembre ng parehong taon, at Georgia noong Marso two thousand eight. Ang apat na S S G N na ito ay inaasahang nasa serbisyo hanggang sa bandang twenty twenty-three hanggang twenty twenty-six, kung kailan sila ay papalitan ng Virginia-class na payload module. Bilang bahagi ng New START Treaty, apat na missile tubes sa bawat Ohio-class na S S B N ang na-deactivate noong twenty seventeen, na binawasan ang bilang ng mga missile sa twenty bawat submarino. Ang iba pang apat na subs sa Ohio ay mga cruise missile carrier. Kung particular na pinag-uusapan natin ang tungkol sa submarinong Florida, ito ang pangatlong American submarine ng klase na ito na inilunsad noong nineteen eighty-one. Noong two thousand three, sa halip ng mga strategic ballistic missiles, natanggap nito ang multi-purpose subsonic cruise missile na Tomahawk at binago ang kaukulang index mula sa S S B N hanggang S S G N. Ang Florida ay kabilang sa sixteenth Submarine Squadron ng U S Navy na may home station sa Naval Submarine Base, Kings Bay, Georgia. Ang submarino ay one seventy seven metro o five sixty talampakan ang haba at may displacement na eighteen thousand one hundred sixty tonelada. Ang bangka ay may isang solong nuclear reactor. Ito ay isang double-circuit pressurized water reactor type S G na binuo ng General Electric. Ang mapagkukunan nito, kumpara sa nakaraang modelo, ay nadagdagan ng dalawang beses. Ang core ay naglalaman ng nuclear fuel, mataas na enriched uranium two thirty-five. Ito ay sapat na para sa humigit kumulang one hundred thousand na oras ng aktibong operation, nakatumbas ng humigit kumulang nine hanggang eleven taon ng patuloy na paggamit ng reaktor sa buong lakas o ang saklaw ng buong paglalayag, two hundred eighty thousand milya o kilometro, at sa mode ng ekonomiya, eight hundred thousand milya o one thousand kilometro. Isinasaalang-alang ang tunay na mga mode ng operation na naging mas banayad kaysa sa panahon ng Cold War. Ang mga ikatlong henerasyong nuclear submarine ay maaring magsilbi ng hanggang thirty taon ng walang reactor core recharging at forty-two hanggang forty-four na taon kung isasagawa ang solong recharging. Ang reactor ay nagpapaikot ng dalawang turbine na may thirty thousand lakas kabayo bawat isa. Nagbibigay daan ito sa bangka na maabot ang bilis sa ilalim ng tubig na higit sa twenty-five knots na forty-six kilometro bawat oras o twenty-nine milya bawat oras. Ang bilis ng ibabaw ay seventeen knots.
Ang mga submarino sa klase ng Ohio ay mga submarinong pinapagana ng nuclear ng Amerika na may mga disenyong single hull. Ang mga submarine na ito ay dinisenyo na may pagtuon sa pagbabawas ng ingay at pagpapabuti ng mga electronic system, lalo na ang sonar, para sa pagtatanggol sa sarili. Ang bawat sub ay may apat na torpedo tubes na five hundred thirty-three millimeter caliber na matatagpuan sa bow. Ang mga torpedo na ito, particular ang Mecha forty-eight, ay maaring mag-target sa parehong mga barko sa ibabaw at mga submarino ng kaaway. Sa panahon ng mga upgrade sa ilalim ng Acoustic Rapid Commercial Off-the-Shelf Insertion Program, lahat ng sonar system sa Ohio-class subs ay na-upgrade sa A N B Q Q ten na variant. Gumagamit ang bagong system na ito ng commercial na off-the-shelf na teknolohiya na may bukas na arkitektura na ginagawang mas madali ang mga pag-upgrade sa hinaharap. Pinapayagan din nito ang mga sub na lumikha ng mga detalyadong mapa sa ilalim ng dagat at ibahagi ang mga ito sa iba pang mga sasakyang dagat. Ang advanced na sonar ay maaring makakita ng kahit na maliliit na bagay tulad ng mga mina. Ang station ng W L Y one ay nag-alerto sa mga tripulante sa mga banta ng tunog, habang ang sistema ng babala ng W L R eight V five ay gumagana kapag ang sub ay lumabas. Bilang karagdagan, ang mga subs ay nilagyan ng mga launcher ng M K two para sa acoustic jamming at ang A N L Y one system para sa pag-detect at pagsubaybay sa mga papasok na torpedo. Ang Ohio-class na submarine na Florida ay armado ng one hundred fifty R Tomahawk cruise missiles. Sa twenty-four na missile silo nit, twenty-two ang binago para sa vertical launch, bawat isa ay may hawak na pitong Tomahawk missiles. Ang dalawang silo na pinakamalapit sa deckhouse ay nilagyan ng mga airlock para sa mga lumalangoy ng labanan upang makalabas sa sub habang nasa ilalim ng tubig. Maaring gamitin ang mga ito para sa mga mission na kinasasangkutan ng Navy SEAL o Marines na nagpapahintulot sa sub na magdala ng hanggang sixty-six karagdagang tauhan o hanggang one hundred two para sa panandaliang operasyon. Ang tauhan ng Florida ay binubuo ng one hundred fifty-five katao, kabilang ang one hundred forty mandaragat at fifteen opisyal. Ang submarino ay maaring sumisid sa operating depth na three hundred sixty-five metro at maximum na lalim na five hundred fifty metro. Ang Florida ay ang tanging Ohio-class na submarine na lumahok sa labanan na naglunsad ng ninety Tomahawk missiles sa mga target sa Libya noong twenty eleven U S U K Operation Odyssey Dawn. Ngunit may isang katanungan, at iyon ay, bakit nasa Persian Gulf ang submarinong nuclear na ito? Well, pinakamahusay na naniniwala na ito ay hindi para sa paglulunsad ng Tomahawks sa Gaza. Ang Israeli air power ay higit pa sa kakayahang pangasiwaan iyon. Ayon kay John Kirby, ang coordinator para sa estratehikong communication sa National Security Council ng White House, nagpadala ang Estados Unidos ng nuclear submarine sa gitnang silangan upang matiyak ang kaligtasan ng mga tauhan ng militar ng U S. Binanggit din niya na ang U S ay naglalayon na magpadala ng isang malakas na signal ng pagpigil sa sinumang partido na isinasaalang-alang ang paglaki o pagpapalalim ng tunggalian.
Malamang na nangangahulugan ito ng Iran, isang matagal ng kalaban ng Israel at posibleng Russia. Nagsusuplay ang Iran ng mga armas tulad ng mga Shahed drone sa Russia na ginagamit laban sa infrastruktura ng Ukraine, at ang Russia ay nagbahagi ng teknolohiya sa pagmamanupaktura ng drone sa Iran. Mayroon ding pag-aalala na maaring bigyan ng Russia ang Iran ng teknolohiya upang makagawa ng hypersonic missiles tulad ng Kinzhal at Zircon. Inangkin na ng Iran na nagtataglay ng hypersonic missile. Kung ang Iran ay gagamit ng naturang missile laban sa isang pasilidad na nuclear ng Israel, maaari itong maging sakuna para sa maliit na bansa na halos kasing laki ng tatlong lungsod sa New York o estado ng Utah. Ang pagbagsak ay maaring magdulot ng malaking bahagi ng Israel na hindi matitirahan, katulad ng Chernobyl Exclusion Zone, at posibleng mag-trigger ng nuclear war. Sa makatuwid, ang presensya ng Ohio-class submarine Florida na nilagyan ng one hundred fifty-four Tomahawk cruise missiles sa Persian Gulf ay nagsisilbing isang malakas na pagpigil upang maiwasan ng Iran at Russia na lumaki pa ang labanan. Gayunpaman, ang Estados Unidos ay hindi lamang ang bansang nagtataglay ng napakalakas na submarino sa pag-atake. Ginagawa rin ng Iran. Ang Iris Tareg o Tarek ay ang unang Kilo-class attack submarine sa Iranian Navy na nagsisilbi sa Southern Fleet. Ito ay bahagi ng thirty-third Flotilla, kasama ang dalawa pang barko. Ito ang kauna-unahang submarino na inatasan ng anumang bansa na gumana sa Persian Gulf at ang pangalawang submarino na pag-ari ng Iran pagkatapos ng Ait Oleskusei na hindi kailanman naging operational sa fleet. Ang kontrata sa pagtatayo ng Taregs ay nilagdaan noong nineteen eighty-eight. Ito ay iniulat na nagkakahalaga ng seven hundred fifty million para sa dalawang submarino na may option para sa ikatlo. Nagsimula ang pagtatayo nito sa Admiralty Shipyard sa Saint Petersburg sa parehong taon. Ang Tareg ay inilunsad noong nineteen ninety-one at inatasan noong Nobyembre twenty-one, nineteen ninety-two sa naval base sa Bandar Abbas. Ang mga tripulante ng Russia ay naglayag sa submarino sa Iran sa pamamagitan ng Baltic Sea na nagsimula sa paglalakbay noong Oktubre sa parehong taon. Ang submarino ay ipinangalan sa isang sikat na mandirigmang Muslim. Di nagtagal pagkatapos makuha ng Iran ang Tareg, ang American submarine na U S S Topeka, na kilala rin bilang S S N seven fifty-four, ay pumasok sa Persian Gulf upang subaybayan ito, kahit na ang nakasaad na misyon nito ay regular na pagpapanatili. Ayon kay Janes, walang ebidensya na bumalik si Tareg sa Russia para sa isang refit. Gayunpaman, pagkatapos ng mga negotiation para sa isang upgrade, nagsimula ang isang refit sa Iran noong kalagitnaan ng two thousands na iniulat na may tulong mula sa Rosoboronexport at Sevmash. Simula noon, nakapag-refit na ang Iran ng mga submarino ng Kilo class sa sarili nitong. Nagpaputok si Tareg ng mga dekuryenteng torpedo sa unang pagkakataon noong Disyembre twenty eleven sa panahon ng larong pandigma na tinatawag na Velayat ninety. Noong Mayo twenty twelve, inihayag ng Iran na muling inilunsad ang Tareg matapos ang isang overhaul na pinalitan ng humigit kumulang eighteen thousand bahagi, kabilang ang mga radar evading cover, mga bahagi ng makina, propeller, at radar.
Sa seremonya ng muling paglulunsad, binanggit ni Admiral Habibullah Sayari na ang mga Ruso ay hindi nagbigay ng anumang detalyadong tagubilin tungkol sa submarino, kaya kinailangan ng Iranian team na malaman ito ng mag-isa. Noong Setyembre pagkaraan ng taong iyon, ang Tareg ay na-deploy sa Persian Gulf bilang tugon sa mga naval drill ng fifth Fleet ng U S Navy. Nang maglaon, lumahok ito sa ehersisyo ng Velayat ninety-one upang subukan ang mga bagong sandata nito na naganap mula Disyembre twenty twelve hanggang Enero twenty thirteen sa dagat ng Arabia. Noong Enero twenty fifteen, nagmisyon si Tareg na isecure ang mga shipping road mula sa hilagang Indian Ocean hanggang sa Strait of Malacca at South China Sea. Sumali ito sa larong pandigma ng Velayat ninety-four makalipas ang halos isang taon, naglalakbay sa dagat ng Oman sa hilagang Indian Ocean. Noong Nobyembre twenty sixteen, inihayag ni General Ataullah Salehi na handa na ang Tareg para sa pag-deploy hanggang sa karagatang Atlantiko. Isinasaad din ng mga ulat ng media na noong Pebrero twenty nineteen, in-upgrade ng Iran ang Tareg para magpaputok ng mga submarine-launched cruise missiles. Salamat sa panonood. Habang narito ka pa, ay click ang link sa iyong screen upang tingnan ang isa pa sa aming mga video. See you there.